Hello everyone! Good morning at narito na naman tayo sa aking mga alagang succulents. Ayan, update-update lang po tayo. Ayan, tingnan nyo po, napakarami niyang anak. Nakalimutan ko na ang pangalan nito eh. Ayan, tingnan nyo, napakarami niyang anak-anak ko. Hindi ko pa siya tinatanggalan ng mga anak niya. Kasi nakyukyutan ako sa kanya. Kasi oh, green na green. Si Lilacs po naman po ay natanggalan ko na po siya ng mga anak niya. Napakarami din pong anak nito. Ayan, si Lilac Spoon. Ito yung anak niya. Pakikita ko sa inyo. At ayan nga po, ito dito ko siya inilagay. Ayan. Titingnan ko po kung meron na siyang ugat. Ayan, tingnan nyo, may ugat na nga siya, oh. Ayan, may mga ugat na sila. Sorry, natanggal kita dyan. Ayan. At itong maliit kong si Graptoveria Orange Snowball. Ayan, parang kaparehas lang po siya ni uh, Lavender. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Ayan. Ito po si Lavender Pebbles at ito si Orange Snowball. Ayan. Tingnan nyo, oh. Magkaparehas na magkaparehas sila. Medyo mas malaki lang si uh, mas malaki lang po yung dahon ni Lavender kaysa kay sa Orange Snowball. Ayan. At nagkakaroon na rin po siya ng babies niya. Ayun. Eh, napakarami na po ng ating mga alaga. At yan, mga anakan pa ng anaka. Si Glauca. Ito, si Echeveria Glauca. May anak na naman. Ayan. Ayan, si Nova. Napaka-cute. Ang ganda ng mga ano niya, oh. Oh, napakaganda. Ito po, hindi ko siya kilala. Baka kilala ninyo. Ayan. Tingnan nyo, oh. Ano bang ano niya? Tagal ko ng alaga to eh. Ayan, dumami na nga siya, oh. Nagpa ano-ano na nga siya dyan, oh. Dati isang ano lang siya, isang stem lang siya. Ayan, ang dami niya na. At meron din ako dito si Chubby Chubby. Ayan, oh. Si Graptoveria Avant Garde. Ayan. Ang hirap bigkasin ng kanyang pangalan, pero ang ganda niya, tingnan nyo. Ayan, ang dami niya ng anak. At yung mga leaves na natatanggal sa kanya, ayan. Nagkakaroon na tayo ng mga propagation na hindi natin alam na siya nagpaparami ng ating mga alaga. Ayan. At ito naman po si Echeveria Riga. Ayan. Ito po ay may mother plant. Ito po ay tinanggalan ko ng kanyang head. May tinanggal po akong head dito at ito nga po yan. Ito po yung kanyang mother plant. Chinap ko po yung head niya. At kasi napakarami po niyang anak-anak. Kaya ayan, ito na yung mga anak-anak niya. Lumaki na. Ito naman si Orion. Echeveria Orion. Ayan, napalaki ko na po ito. Si Morning Beauty, malaki na rin. Nasa tasa lang siya. Ganyan lang siya kaliit nung binili ko. At eto na siya. Laki-laki na. At ito po si Sedeveria Pink Granite. Ayan. Ito yung mother plant niya. Ayan yung mother niya na medyo nag-aano-ano siya, oh. Ayan. Nagkakaroon ng root rot yata. Baka nasobrahan sa dilig. Ayan. At ito po yung pinagtatanggal ko sa kanya. Malaki na. Ililipat ko nga po ito sa ibang pot. Ayan. At ito, hindi ko siya kilala. Ayan. Si Echeveria Lipstick. Ayan, marami na akong hindi kilala. Ito, basta nawala po yung name tag, nakakalimutan ko na. Kaya mas mahal, mahalaga po ang paglalagay ng name tag para matandaan niyo yung mga ano, pangalan ng alaga ninyong succulents. Ayan, nagbubulaklak na siya. At si Ben Buddies po, ayan, lumaki na rin. Ayan, yung nagkaroon na po rin to ng anak-anak. Ayan, natanggal ko na nga po yung may dalawa po doon na pinalalaki ko. At ito nga po, si Lovely Rose. Marami na rin po akong na-propagate sa kanya. At andun po yung mga propagation ko ng uh, Lovely Rose. Ayan. At ito po si Ebony. Si Ebony po, meron pong isang klase ng Ebony. Meron po akong binili nung nakaraan lang. Napakaganda rin niya. Yung, so ito po yung Ebony kong naunang binili. Ito po ay matagal-tagal na sa akin to. At ang pagkakakilala ko sa kanya ay Ebony. Si Echeveria Ebony. At hmm, ito po, kailan ko lang po ito nabili. Ito rin po si, ang pangalan niya Echeveria Ebony din. Ayan o, oh, tingnan mo, ayan o. Echeveria Ebony.
At ito po si Echeveria Big Red. Ito po yung nabili ko sa online. Ayan, pulang-pula siya oh. Napakaganda ng kanyang mga ano, namumula. Ayan, tanggalan natin ang mga dry leaves. At ito po yung aking binili sa isang garden shop. Ayan, nung nakaraan lang po binili ko to. Kasi sabi ko, bakit ganun? Yung isang binili ko ay maliit pa lang ay pulang-pula na. Samantalang to malaki na eh. Bakit ito? Green, green siya oh. Pero ang pangalan niya ay Echeveria Big Red. Ayan. So, antayin ko na pong, aantayin ko na lang pong pumula rin to. Ayan. Ayan yung mga propagation ko ng, uh, ano bang ano ito? Pinwheel Revolution. Parang ano iba eh. Iba-iba si Pinwheel. Tingnan ko nga si Pinwheel doon. Ayan, ito po si Pinwheel. Kaya magkaiba po. Baka po si ano yun. O, diba? Ito yata si ano, si Swan Lake. Ay, hindi, hindi ito si Swan Lake. Ayun nga pala si Swan Lake. Teka, papakita ko sa inyo. Ayan si Swan Lake. Ayan, oh. Kalimutan ko na yung pangalan niya. Baka si Topsy Turvy. Tayo pumunta sa aking si Violet Queen. Napakarami niya na, oh. Ayan. Mga anak lang po ito. Ayan, nag-aanak na rin. Tignan niyo mga anak-anak ko. Kaya kailangan ilipat ko na sila sa tigi-isa-isang pot niya. At ito naman po yung nabili ko rin sa online. Siya po ay si Kerrisdale. Ay, hindi po pala si Kerrisdale. Kerry's Choice po pala. Bakit ko ba nasabing Kerrisdale? <laughs> Ayan. Tingnan nyo yung kanyang mga ano, oh. Nag-o-orange-orange. Yan ay stress. Stress na stress. Kaya ganyan niya. Napakaganda naman ang pagkaka-stress niya. Sana all. <laughs> Tingnan nyo, oh. Kaya sabi nila, pagka ang succulent ay stress, namumula, namumula daw siya or nag, nag-iiba-iba ang kulay, lalong gumaganda. Sana all ano, dapat ako oh, ano, ma-stress. <laughs> Ay, napakaganda oh. Ayan, yung bagong ripat kong si Benimusume. Ayan. Ayan, ito. Niripat-ripat ko lang po ito. Ito po ay hindi ko rin kilala. Marami po akong mga succulent ko na nung una kasi basta bili lang ako ng bili. Hindi ako nagpapahalaga doon sa mga tag nila. Kaya, ayan, pagka nawala o di wala, di ba? <laughs> Eh ngayon, gusto ko makilala ko rin sila kasi nag-a-adik-adik na po tayo sa ating mga succulent. Ayan ah, ang dami-dami ko na pong mga succulent na Inaalagaan. Ayan nga po, hindi ko kilala yung iba. At meron naman po tayong binili dito na si Echeveria Lola. Ayan, meron na tayong Lola. Ayan, namumulaklak pa siya. Napakaganda ng kanyang bulaklak. Ang cute. Hmm. Ayan. At meron din po tayo si Lilacina. Echeveria Lilacina. Ayan. At meron din po tayo ditong bagong bili na si Echeveria Black Rose. Ayan, napakaganda ni Black Rose, oh. Ayan. At ang aking mahal na binili, eto po, ayan, naku, sana mabuhay ka. Ayan. Pero nakikita ko naman po meron na siyang ano eh. Ayun, may ugat-ugat na. Okay na po siya. Ayan, si West Rainbow. Eto, mga gift lang. At meron pa po akong isang binigay nila. Ayan, gift pa rin yan. Kaya, ayan. Magpaparami po tayo nito. At napakaganda nitong si West Rainbow. Ayan. At eto naman po si Echeveria Romeo Ruby. Napakapula niya, oh. Oh. Ang pula-pula niya, napakaganda. Ayan. Sa tingnan niyo naman po itong aking, ayan, ako pinagtsatsagaan ko po. Ayan si, ano, si Fantasy. Ayan. Napakaganda niya. Sana dumami sa akin. Alam ko buhay na siya kasi ayan, tignan niyo naman. Oh. Pero sana lumaki siya, dumami. Yan ang gusto ko dyan. Makapagparami. Kaya po hindi ako bumili ng marami na medyo mahal po. Ayan, tingnan nyo. Yan lang, magkano na yan. <laughs> Yung isang yan, napakaliit, oh. Yan, sana maparami kita. Hmm. Ito naman po si Echeveria Amanda. Ayan. May babies na rin po siyang lumabas. Ma maano po to? Ma-babies siya. Marami siyang babies na inilalabas. Andun nga po yung kanyang babies, oh. Malalaki na rin. Ayan, oh, meron pa dito. Ayan. Oh. Kaya papakita ko po sa inyo yung mga babies niya. Ayan, tingnan niyo, oh. Eto na sila, oh. Medyo malaki-laki na, oh. Ayan. At eto naman po yung sa aking Pachyveria Exotica. Ayun. Nakitaan ko na rin po ng mga babies niya. Ayan, oh.
At ito, ipapakita ko po sa inyo yung aking kabibili lang na si Cotyledon Ophylla long variegated form po. At alam niyo po ba na meron na ako nito nung araw na ito hanggang ngayon, ito po siya. Pinipilit kong mabuhay at napakamahal. <laughs> Ayan, ewan ko kung mabubuhay siya. Nagpropagate na rin po ako ng kanyang leaf, eh hindi po nabuhay. Kaya ayan, bumili na po ako ng bago. Napakaganda po kasi. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Ang ganda. So ayan na nga po yung aking update sa aking mga alagang succulent. Sana nagustuhan niyo po itong aking ginawang video at nakakita kayo ng mga iba't ibang magaganda at makukulay na mga succulents. Ayan. Sa mga nag-subscribe po sa akin, maraming maraming salamat po at sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga ginagawang video. Maraming salamat po. Thank you for watching and see you next time. Bye!